Yan, hello, hello. Yan po, gumamit ako ng sabon. Yung papaya soap na color, yan, papaya.
Yan.
And of course, yan ang ginawa ko.
So, cucumber. And then ito sabon.
Siyempre, i-grind ko siya, di ba?
Sabon siya.
Kung may grinder kayo, i-grind nyo yung papaya soap.
Ayan, ito. Brush natin ganito. Then, ilagay natin dito.
Any naman, basta papaya soap. Yan yung mga nakolekta ko na galing sa pipino, yung sabaw niya.
Okay.
And of course, yan, igadgad na natin ang ating sabon para mas maganda at maging maayos siya.
Ganda siya sa mukha.
Yan, medyo ingat-ingat lang kasi medyo mahirap, diba?
So, yung cucumber.
Although madulas, yan. Pero okay naman siya until maubos.
Okay. Ganda yan sa mukha.
And of course, after that, yan, gadgarin naman po natin ang pipino.
Yan, yung cucumber. Gagawin natin.
Siyempre, balatan nyo muna yan. Pagkatapos yung binalatan, yan. So, gadgad na po natin. Paubos, paubos, paubos. Yan. O, diba? Ingat-ingat din kasi medyo masakit yan sa kamay pag tinamaan ka sa gadgaran. Kaya dahan-dahan lang. Kailangan konting mekos-mekos siya. Ayan. Okay, so tapos na. And then after that, pause kumuha kayo ng malinis na tela.
So, na yan.
Gaya yan ang ginawa ko kasi para ating i-grind. Or kung meron kayong salaan, mas maganda po yung salaan para masala nyo siya.
Malinis na ha.
Yung salaan, yung screen nyo yan.
Yung ginadgad natin kanina.
Then after that yun. Sa akin kasi mas mabilis pag ganyan. Kaya syempre piga-piga na lang siya para ka naglaba. O twist, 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 diba? Mas mabilis siya. Basta malinis po yung tela nyo ha. Para at least man lang hindi tayo magkaroon ng bakterya. Yan. Sige pa, piga, piga, piga pa. Kasi sayang naman yung sabaw. No? Mas maganda rin yun. So, kailangan niya pigain ng pigain hanggang dulo, hanggang makuha yung pinaka-katas-katas niya. Yan po ang pinakamaganda. Okay. Sige pa, piga, piga pa. More. More. Yan, more. Piga. Okay. Ano, masipsip na ba't nawala na lahat? Okay.
So, ito yan.
Kailangan sagad-sagad ang pagkasipsip niya.
Then, mix, mix, mix nyo lang.
And of course, yan na. Okay, so ito na tayo.
And then, ito yung vegan. It's good for the face.
Mekos-mekos mo na yan.
Bye.
Kasi syempre, after that, magtutubig yan.
Ayan, ito na yung ginawa nating sabon kanina, diba?
Ilagay mo sa lalagyan. Malakas ako kung magandang lalagyan.
Ayan o. May powder na siya.
Kaya dyan na sa garapon. Pero kung may maganda kang lalagyan or yung ipupost mo, yung spray, mas maganda siya, diba?
So, syempre, didemo natin.
Lagay mo sa garapon or spray, mas okay siya, mas mabilis.
Ayan.
So, sa akin, dyan ko nilagay kasi wala akong yung spray ng garapon.
Ayan.
Yan, didemo ko na siya sa inyo.
Ayan lang ha.
Siyempre, kailangan hugasan yung mukha.
Okay.
After hugasan ng mukha, and of course, maglagay lang ng konti, no?
Okay.
Siguro half tablespoon sa kamay. Then yan, ipahid, pahid, pahid, pahid. The left and the right. Oh, ayan, up and down, up and down.
Okay, yan, yan. Ganyan lang. Okay. So, kailangan lahat yan sa gilid-gilid. So, sa baba, sa ilong, sa noo, yan, sa pisngi. Medyo lahat yan kailangan magsabon-sabon para mas maganda yung masabon-sabon siya. Okay, and then after that, of course, kailangan natin banlawan. Kailangan banlawan mabuti para maalis yung sabon kasi medyo mahapdi din yan sa mata, diba? Kailangan banlaw, banlaw, banlaw. So, maganda. Then after that, maganda maligo. Napakaganda sa balat, sa mukha. Pampaputi, then smooth. Maganda yung texture niya. Maganda yung, kasi siyempre papaya soap din yan eh, diba?
Okay. Yan.
O, tingnan nyo, oh, gumanda ang mukha, diba? Try nyo din yan.
Finish na.
Talaga ma-amaze kayo. Yan ang gamitin nyo sabon. Mas okay siya. Okay, bye for now. God bless you all.